Hi! Patara sa uniform, be? Ayan, ang uniform nila. O, di ba? Kung kanina sila mga DSWD, murag kamo siguro mga kuan.
Mga kwan mo no? Kabantis cook.
<laughs> Sa una nga uniform mo, eh. Paano na na-order?
Sa Shopee.
Ayan pa ang uniform nila sa Shopee po. Umorder sila. Oh, seat, may nakalagay seat. Ano na, seat nga sita or seat nga buwisit sa likod?
Wisit. Murag gana, dala na siya.
Ayan po ang kanilang uniform. Iba-iba po sila. Pula sa tindahan, saka sa Auntie Elvis, saka siya. Oh, di ba? Oh, di sa atubangan, be. Ah. Muna, oh, takim, sita, oh, di ba? Atubangan, pak, ana. Oh, di ba? Kami ang wala.
Maintenance man na sila. O, tindahan.
Wala sa blue and white sa kantin. Bagong laba pa.
Pink din sa ukay-ukay orange.
Ha?
Okay.
Nasa uniform si Caridad eh.
Oh, orange.
Yatay. Ang mga itoy din, si Kakay, Coco, Princess. May uniform din kayo ha. Kak, Chuchay. May uniform ka rin? Ha? Hi! Ah, fuck, may uniform na sila parang taga DSWD man. Tanaw na, baby. Be? Yung taas, be. Oh, Hinaguan Nature Park, oh, di ba? Ang mga hindi nakapag-uniform, guys, mga squatter na sila rapid, guys. Medyo ano pala siya, mga trainees pa lang yan sila, guys. Oo. Mga ano na sila, mga parang pagkakagawad ng uniform, di ba? Tapos kakapal ng mukha, nagpantalon pa sila. Hoy, Tuesday pa ngayon, magpantalon mo. Linis mo dito sa tangkal, spato. Mag-riprap yan sila, guys. So, hubarin din nila yan kasi maglilinis sila. Pinatanggal ko yung mga damo dito ng mga unwanted plants. May session sila ngayon, guys. Yung pangit din naman customer natin, wala mga ligo.
Wow!
Oh. <laughs> Ayun po ang kanilang uniform. Thank you so much, Ma'am Gingging. Ayan, yung uniform latakim. Ayan, thank you so much, Ma'am Gingging, for this. Di ko alam, pwede ba ito pang init, guys? Nilagay namin dito kasi parang mamamatay siya eh. Kasi dapat hindi ito laging dinidiligan. Di ba pang init tong cactus ba to? Ano ba to? Outdoor ba to? Indoor? Grabe na ang daming mga pula na flowers ha. Ayan no, ang lalaki ng talisay. Ang bulaklak ba, may mga paro-paro na siya. Tsaka ang tatangkad na nito. Kailangan na natin mag-transfer ng mga ganito pero kailangan yung patay talaga na bulaklak. Yung patay na para yung mayroon ng buto-buto dyan, pwede na siyang isabuwag. Pati ito din ang lalaki na nila, ang dadami na nila. Oh. Nagtanim kami ng mga mani-mani, guys. That's why medyo marami silang gawain ngayon kasi kagahapon nagtanim kami lahat. Nilagyan namin ng mga upuan. Tingnan mo yung mga upuan. Yung mga upuan na yan, may mga tanim po niya mani-mani. Galing po yun sa Capistrano Farm Resort. Kina Madam, nilagyan namin yan, tanim yan mga mani-mani, guys. Pag tumubo yung mga mani-mani, maganda na yan dito. Pero I don't know kung tutubo ba sila. Mga tanim namin yung mga dito.
Ito, mga galing sa Capistrano. Hello. Galing sa Capistrano yan sa mga flowers na yan. Yan, mga burikat na flowers. Combinations of yellow and pink and yellow, pure yellow. Ito, yellow and pink, ito yellow and orange. Tapos meron ding yellow lang. Yan, nilagyan namin yung mga mani-mani. Tumubo naman siya. Nilagyan namin ng upuan kasi ang init kasi, di ba? Tapos, ito, namulaklak na yung flowers. Bumuka na yung flowers ng mga yellow. Yan, kakapal yan siya, guys. So, ilipat muna natin yung pandilig natin dito. Tapos, ito rin yung mga galing naman to sa Misty Mountain Haven. Yung mga yellow na to, ito yung nasa video ko. Ah, di ba? Yan, lagyan ko lang dito para hindi na siya dadaanan. At syempre may bato dyan. Haba yung mga flowers na yan dyan. Tapos dito rin, naglagay din kami. Ayan. Ito yung mga tanim dito. Ito kung saan-saan din namin nilagay itong mga flowers na to. Yellow, pink, dyan. Nilagay ko sa mga pathway sa gilid-gilid. Dyan, dito sa gilid-gilid. Tapos pag kumapal na yan dyan, dito na sila sa pathway dadaan. Makapal lang talaga mga mukha ng mga aapak pa dyan sa mga bawal. Ayan, tapos nagpa-riprap din ato ng mga bato. Tingnan natin ng mga bato dito para hindi matanggal yung ating mga puno. So, sabi ko lagyan ng mga bato dito sa likod, sa ilog. Dito sila nag-iihaw-ihaw. Yan dyan. So, ito, mangyayari dito, inano nila, nilagyan nila ng mga bato-bato kasi delikado na yung mga puno na yan eh. Ngayong October, November, December, maulan na po dito banda. Pag October, November, December, tumataas na po yung tubig, palaging umuulan, tas malakas yung bagyo. Kaya dati yung lupa dito hanggang dito. Hanggang dito yung lupa dito. Tapos naulan ng ulan, na lakas na baha, bagyo. Umabot dyan hanggang sa nawala yung mga lupa. Ayan, nabanlas lahat. Kaya pagkagaya doon, niriprap ko, nilagyan ko ng semento. Hindi na siya matatanggal yung mga talisay. So ito, lalagyan natin siya ng semento. Nilagyan natin ng bato, tapos sementohin yan dyan sa taas. Para kahit malakas yung ulan, yung bagyo, yung baha, hindi matatanggal yung mga ugat at hindi matutumba itong mga kahoy kasi sayang. Tingnan mo, oh, na ano na siya, oh. Matanggal na siya, di ba? So, lalagyan natin siya ng ganyan para hindi na siya mamatay. Ayan. Mas malinis. Eh, papaputol ko nga to dito.
Yung mga nabali. Dito naman tayo daan sa kabila. Thank you so much, ma'am. My Flores. Ito po yung mga bagong solars na binigay niya, mga colorful. Kung napanood niyo po sa picture na post ko, ito yung mga bagong solars niya. Ma'am May Flores, My My Online Shop. And there's a lot na binigay niya sa amin. Itong mga meteor, meteor ba tawag nito? Meteor Garden. Meteor lights na yan. Ang ganda ng kanyang mga pinamigay sa amin. Mga diba? Pati dun sa A-house. Nagtanim din kami ng mga bagong mga plants and everything. And thank you so much kay Ma'am Lydia Garcia for our new plants. Saan kayo? Ay, mga bagong tanom. Saan yung mga bagong tanom? Ay, nandun pala. Tapos mga kawayan. Dito namin iniipon yung mga indoor plants. Kasi bawal. So, tingnan natin kung nalinis na nila. Ito yung mga solar lights si Ma'am. May May. Sino nagbigay nito mga plants na to? Si Ma'am? Ha? Linjan? Si Linjan? Ma'am si Linjan, thank you so much for these plants po na binigay niya sa amin. Marami po yan. From Manolo Fortich Bukidnon and si Nina nag ano na, mamatay man dyan yan. Tsaka ano yan, kanang didikit yan siya sa pader. Yung mga tag nito, yung mga ugat-ugat. Ayun yung mga taga-kantin, yan yung mga uniform nila, taga-kantin, kay Mama Sita, ganyan. Tapos ito naman yung sinuot namin sa ano. Sinuot namin sa Misty Mountain. Hoy, ang kuan na hata, ang kulungan sa pato, ha, limpyuhin ninyo ha. Meron tayong mga guests. Hi, boys! Ah, di ba? Mga crush ni Ansing. Ayun no, mga cute na mga paro-paro oh. Kasi nga ang ganda ng ano natin. Ang ganda ng view dito oh. Oh, di ba? Pak, pak, pak. Kailangan ko maghanap ng mga dry na ganito. Kasi saan kaya yung mga dry na ganito? Para namumulaklak siya ulit. Ay, ito. Ay. Kasi may buto na yan siya dyan eh. Pwede na itanim. So, abangan natin ang mga new updates. Ito? Indoor? Kaya nga, pero bawal diligan ng diligan.
Hindi yan diligan ng diligan, mamatay man to. Pag ito namatay, ikaw patayin ko talaga, Ansin. Andun yung mga kawayan, guys, sa malayong lugar. Doon sa may bakod banda. Yan, din sa may bakod ng kawayan dyan. Nandyan yung mga kawayan na puno. So abangan natin yung susunod na update pag tumubo na siya. Bye!